Yes, hello, good morning guys. How are you this morning guys? Luto na gatong peanut tart. Look at guys, kung unsa siya kagwapa oh. Mm, mo ni siya. Unya ato na na siyang baluton di atong pambalot oh. Nana mi nabalot gamay niya. Na. Di ba? Mo na tong peanut tart. Lami kayo no. Look at guys oh, kung unsa siya kagwapa. Nya ato na siyang baluton kay aron ready to hatod na nato ni kay ang ning order gyud ani taga Talibon, isla sa Talibon. Unya kay since iyahang bana lagi kay naman naman na siya sa DepEd, kanang doctorate na na si si Sergio. Murag higher na siguro na siya sa principal, ambot ug unsa, basta na sila seminar. So mag-meet, mag-seminar sila ari diri sa naay hotel diri sa Tagbilaran nga ari sila diri mag seminar, so magkita lang mi. Nya alas diyes pa man, so kinahanglan medyo paspasan po nato siya gamay, pero ingon siya mo chat lang, wala man mo chat, basi na spam na pod kay wala man ko naka-receive og text kung unsa bay balita ni Sergio. Hmm. Ato na siyang paspasan, balot na lang ta. Lami kay guys no, sa mga gusto mo order, order na mo. Oh. Ingani na na siya guys na oh. Hinlo akong kamot ha sa tinuod. Gikan ako naligo, gikan ako gahugas. Oh. Hinlo na niya mong mga kamot. Kay di bawal ka mo ganit sa di. Oh. Pero gwapa na siya no. Mm. Ana na siya baluton. Grabe ang process ani guys no, dugay kaayo. Pero laban kay tanawa oh, sa paghimo pa lang nako ani og peanut crust, crust ang tawag ana na no. Oh. Paghimo nako peanut crust. Unsa day? Crust lagi. Day. Pita, peanut tart crust ba? Paghimo nako ani, dili lalim kay daghan kaayo. Ni ako arang mga bukton nag naghimo ug mga kamot. Pero tanawa oh, human. Paglot, pagpapalaman gabi eh, ako ra gihapoy nagpalaman gabi eh, tanan ani. Hmm. Pero akong bana na nagluto kay mahadlok man ko mogunit og oven. Siya na galuto pero sa pagpalaman tanan ako. Pagluto siya na. Karon kami nang duha nagbalot kay nag-apas naman mi sa oras. Hello Elias, good morning nako. It's my dog survivor na akong anak guys oh. Kanina pa na alas sais mata. Hantod ka rin. Hantod ka ron, wake up paghihapon siya.
Maligo na mo, te? Wow, galing ni Mama Hini. Kayang-kaya. <laughs> Giligo na niya siya Raisa. Wa na siya nagpatabang kay nanay something dirty rock. Dirty look sa lobot na Elias. <laughs> Mo siguro di matuog kay gilainan na. Nanay bisita sa iyahang bat bat bat. <laughs> Mas mao ni lami nga trabaho guys, magbalot-balot na lang ta kay murag dili na wala na kayo kuan. Kay sa paghimo og crush bitaw kay katulgon-katulgon ka, murag daghan kayog alibay. Kapoy pa ka, higda sa ka, ana ba? Mulakaw sa ko, ingana ba nakoy lakton, biyaan sa pud siya, nya balikon na pud, ingana ba? Pero pag kanina, murag okay, mo na jud ni murag okay, man na jud ko sa akong trabaho basta balot na. Uy, laka! Wala inas dado eh. Nandungog ko na. <laughs> Bastos mo ni. <laughs> Namahaw na mo kami man nami pamahaw tuod. Lami kay luto sa kumbana ang palaya. Uy. <laughs> Pilay ka bastos. <laughs> Na nag nagkuan ka. Ug ana doon kay makita niya. Mm, so ka. Mm. <laughs> Ay, Diyos ko. Lingaw ko nagbalot guys ug ang akong bana kay kung nakadungog mo, mao na to. <laughs> Nakasapot. Natunog jud pod. Uy, klaro. Sorry kayo guys. Sila natangtang imo daw. Ano man na?
Balutan.
Wa pa na baluta. Hmm. Nadungagan na pod. Ay na. Ay, nagiga-yaga naman lang tani. Mo na to guys, kay mag-concentrate sa ko og balot, no. Mababay sa ko kadiyot ha.
Dito ako sa ning doon. Daghan-daghan naman may og nabalot. Dali ra man gud guys siya. Ana lang oh. Ana lang siya inigbalot, guys. Murag nagdula-dula lang kag liko-liko sa kuan. Water cellophane pagkahuman na. Yan na, nagwapa na. Human na to. Thank you for watching, guys. Hope nga niangay mo sa akong video. I love you. Bye. Good morning.